Lahat ng mga sinabi niya tungkol sa akin, na pagkaka-involve ko, pagiging protector daw, beneficiary daw, nung alleged illegal drug trade ni Espinosa, binawi na niya yan lahat during the last hearing. Inaabangan ko talaga yung pag-amin din ni Colonel Espenido kasi nababanggit nga siya. And natatandaan ko, nung sa Senate inquiry, meron din siyang sinasabi tungkol dun sa nasa listahan ako, na protector ako. He's probably referring dun sinasabi na na affidavit ni uh, Mayor Espinosa. So, um, at least, again, another, another a proof na talagang ginagawa o gawa-gawa lang lahat yung mga naging akusasyon sa akin. Hindi lang yung mga nasa Bilibid, kundi ito, yung sa Kerwin Espinosa alleged illegal drug trade. So nat- natutuwa pa ako na, kasi nga si, si Colonel Espenido, nung sa Senado, ay talaga niya yung dati sa akin na dati pala, na-meet niya ako when I was a C H R chairperson. That, that's all. No, no, and then so, ngayon, sinabi na niya na hindi niya ako talaga kilala, na hindi ako involved sa illegal drugs. Sinabi rin niya na hindi niya talaga kilala si Ronnie Dayan kasi yung tinuturo nila na tumanggap ng pera for, for me. So, it's now, it has been recanted by both Kerwin Espinosa and also by Colonel Espenido. So lahat po ito ang kinalaman dyan, well, inosente ako in all forms of illegal drug trade. Whether it is with the uh, Bilibid o dyan sa Kerwin Espinosa alleged illegal drug trade. Wala akong kinalaman dyan. Kaya alam ko na kaagad na script lahat yun. Alam ko na agad na meron lang nagpuwersa sa kanila para idawit ako. Just like yung sa Bilibid drug, uh, mga Bilibid uh, inmates. Oh yes, ginagawa po na, ginagawa na po ng mga abogado ko, just like na yung uh, pagpa-file ng mga sino talaga yung mga sino yung may kagagawan ng mga pagsinungaling din sa akin, pag uh, yung mga kasinungalingan ng mga naging witnesses nila sa doon sa three drug cases ko, yung mga Bilibid inmates. At ito ngayon, at least meron talaga na witness or witnesses, direct knowledge, yung pagpuwersa sa kanila, pag, pag uh, <clears throat> excuse me, pag uh, instruct sa kanila na idawit ninyo si De Lima. So si Kerwin Espinosa, that's very much within his personal knowledge. Now, his story is very credible because that is the truth na hindi talaga ako sangkot sa illegal drugs.
Ma'am, parang nagbago yung ihip ng hangin. Ma'am, parang nagbago yung ihip ng hangin dito sa House.
Um, how does it feel, ma'am, na finally may, may vindication na on your end?
Magandang maganda talagang pakiramdam ko dyan kasi al- na- narinig nyo naman kanina dun sa early part of my opening statement na sana noon pa yan, na kasi noon ah, ako lang and ah, anong ginawa, binaliktad nila yung, yung katotohanan. Ako ang tinuro nila because they really wanted to silence me and to destroy my reputation and para siguro maging leksyon din sa iba, lalo na yung mga politiko and, uh, and public officials, na you better not say anything about the, uh, the drug war. Na, na katulad ni De Lima, she was really, that I was all against the killings. I'm not against the campaign, the anti-illegal drug campaign, but I am definitely against the E J case. So siguro yun ang leksyon na parang pina-ini-impart niya sa lahat. Kung gayahin nyo rin sa De Lima, susunod kayo, kakasuhan kayo, kung ano. And then yung mga lumalabas ngayon, tapos yung ginamit lang, yung uh, war on drugs sa pagpapatay ng mga personalidad na hindi pa nga napapatunayan na sangkot sila. Yun na yung mga mayors na yan, yung mga lumalabas ngayon na pinapatay din pala. Simply because they are supposed to be part of that drug list na hindi naman natin alam kung ano yung naging vetting and validation ng uh, drug list na yan. Yung mga in, yung uh, testimony rin ng ni former Iloilo City Mayor uh, Mabilog na, ginag, na tinakot din siya, na gusto niyang ipaturo, i- i- gustong ipaturo sa kanya yung ilan pang mga personalidad na mga nasa opposition. So this whole drug war is indeed fake.
Ma'am, ma'am,
Not,
Harap po dapat sana kayo ni President Duterte sakali ngayon kung dumalo po siya, pero hindi nga po siya natuloy. Sakali kung nandito siya, meron po ba kasi sasabihin o may mensahe ba kayo sa
yeah, interesado rin ako kung ano talaga yung mga sasabihin niya. Uh, sana nga nandito siya para, you know, tingnan natin kung ano yung naging reaction dun sa mga sinabi ko rin na kasi I was, I was, you know, corroborating yung sinabi ni Colonel Garma about this reward system and yung sinabi ni Garma na talaga naman na itong war on drugs na to, yung mga E J case na yan, ay patterned after the Davao model. That one I corroborated based on kung ano yung mga alam namin noon, nalaman namin noon in the course of the C H R investigation and also from the affidavits of Edgar Matobato and Arturo Lascañas. So bina-validate lang yon. Talaga namang it was based on the Davao model.
ma'am, ma'am, sabi po Kasi ng mga ano, mga kritiko ninyo, of course, eh ninety percent ng mga nag-survey kasi, they approve of the drug war. Eh kayo po, ma'am, you're one of the biggest uh, organizations of yun po sinasabi ng mga critic, yung mga sinasabi po ng mga pro-Duterte critic, pro-Duterte na kinakalaban kayo na parang, eh he was, he, he was overwhelmingly approved po of the drug war.
Yun na nga, yan ang hindi maganda, yun ang naka...
So ano po masabi niyo?
Okay, yun ang narrative nila. Nakita naman natin yon. I think kinikilala ko yon na at the height of the war on drugs, at the height of the killings, marami na pumalakpak sa kanya. Marami na par ang naniniwala na maganda yon, supposedly for peace and order. Pero hindi naman. How can that be good for law and order kung may patayan? That's lawlessness. So, narrative nila yan eh. Parang binabaliktad na nga nila. Yung parang sinasabi nila, I think sa Senate, yung sinasabi nila, uh, Senator Bato and Senator and, and Bong Go, na sabi nila is tingnan natin, pakinggan natin yung mga um, magsasabi na uh, tumahimik. Narrative nila, parang dinideflect nila. They wanted to show the killing is, it is uh, all right when it is not. Hindi yun ang issue eh, yung pagpatay ang issue. So, hindi na nakakagulat yun na ganun nga, ako kaya, ako, linakasan ko lang yung loob ko. Na in spite of the fact na nakikita ko uh, mataas yung approval ng uh, war on drugs, I, uh, I had to do something about it kasi nga maraming mga pinatay.
Ma'am, ma'am, sa inyo pong kakasuhan, sino po primary respondent?
Uh, ginagawa po yan ng mga abogado ko. At, at uh, yung sa mga tungkol dun sa mga gawa-gawang kaso against me, we are of course looking at Mister Duterte because definitely siya naman talaga ang may kagagawa niyan. Siyang nag-utos kina former Justice Secretary Aguirre dun sa mga pag-file ng mga fabricated cases na yan. And inaalam pa namin kung sino pa yung mga iba, yung mga handlers, yung mga nag-access dun sa mga Bilibid uh, inmates para to falsely testify against me. Ito namang revelations ni, uh, ni Kerwin Espinosa na binabawi na niya, tinuro niya si uh, Senator Bato, ay we are also preparing cases against Senator Bato. And here is a witness directly implicating him sa pagko-coerce sa kanya, sa pagturo sa akin, that is within his personal knowledge. So mas madali niyang i-prove yan. Na, uh, at, pero ang, ang, ang ano ko dyan is, it's not only at the level of Senator Bato. Uh, sigurado ako na si Presidente rin, si dating Presidente Duterte rin, ang may utos kay Senator Bato, then P N P Chief, na idiin ako dyan sa Kerwin Espinosa illegal drug trade.
Bahala na raw po kayo kung anong gagawin niyo.
Pinag-aaralan po yan ng aming mga abogado kasi he would be really the, the direct witness on, the, on that. Siya magiging state witness, pero ini-evaluate pa po lahat yan.
Ma'am, what can you say po na ang Senate mag-hearing din po ng war on drugs po ulit?
Kaya tignan natin kung anong pinaka-direction nila. Ang worry ko nga dyan, that's why I'm still pushing for Truth Commission, in spite of the, you know, great efforts of Quadcom na hindi ko actually, uh, honestly, I didn't, I, I didn't expect na ganyan ang magiging takbo sa Quadcom, na, dumad, na dumami at dumadami ang lumalabas na mga revelasyon. Uh, now we have a Senate who will, which will also be conducting an inquiry. Basta ba hindi yan to be chaired or presided by either uh, Senator Bato or Senator Bong Go? Kasi napaka-questionable ng ano nila dyan, yung sa interest nila, personal interest, because they are being directly implicated. Tingnan natin kung ano ang mga magiging direction din ng Senado. Even then, mas maigi pa rin kasi I don't think either the Quad Committee or the Senate magkakaroon ng sapat na panahon na tingnan lahat yan. Kasi uh, complexities of the drug war, hindi lang yung mga tungkol sa pagpatay, yung, yung lahat ng, ng mga pwedeng tingnan. And, and you know, the core mandate of Congress is lawmaking, pass, a passage of uh, le, leg, yung legislation process. So I don't, kasi paano yan? Baka mapabayaan na yung mga ibang trabaho nila. And mas maganda lalo na, kasi there's this possibility also na magkakaroon din ng mga magkaiba na mga magiging findings or conclusions, both the Senate and the uh, House of Representatives. Kaya mas maigi na na meron talagang independent body composed of, you know, like jurists and then respected people sa law enforcement sector, et cetera. So yan po ang aking uh, pananaw dyan. Siguro mas maganda later kung meron pa rin Truth Commission.
Na-invite po ba kayo today's hearing? Or nag-volunteer kayo to?
You know, they invited me. I received, I received a uh,
Imbitahan po kayo ng Senate,
Ma'am, ma'am,
notice.
pupunta rin po kayo.
Yeah, why should, uh, I don't have any reason not to. Uh, also, uh, why not?
ma'am, possibility of you coming here uh, kung darating si uh, Presidente.
Pupunta rin po. It depends if the, if the uh, committee again invites me. Kung sakaling dumating na, either in the next, uh, next hearing or whatever subsequent hearings, kung iimbitahan po ako, pupunta po ako.
May inaasahan ho kayong
Ma'am, yung tempered expectations niyo, dahil ba yun sa yung mga members din ng Quad Committee were